Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Narito ulit tayo ngayon sa bukid upang i-prepare na itong pagtamnan natin ng tubo, itong kinatatayuan ko, ipapaararo natin. Tapos yung doon sa taas ay patatamnan natin ng mais doon sa likod ko. Ito tubo ito lahat. Ngayon namamasyal tayo dito. Maganda naman, okay naman ang panahon na, tsaka katatapos lang na umulan. Sa katunayan, ang lakas na ng tubig dito sa mga kanal, pati sa ilog, malakas na rin ang tubig. So ayan, kailangan natin na ipatrabaho na ito upang makapagsimula na tayo sa pagtatanim. Napakalawak nitong ating tataniman ngayon. Ito, dalawang kalabaw nakatambay, nagpapahinga tapos ng kumain. Nailap pa mga kaibigan. Ayun, may mga dun sa baba, dun sa may dam, may mga batang naliligo. Ang lakas ng tubig sa kanal, oh. Ayun, yung may mga naglalarong bata dun sa may tubigan. Tapos ayun, yung nagsasampay na yon, naglalabasin ng ima. Yan po ang bahay nila. Alam nyo po, talagang kawawa din yung kalagayan nila kasi siyempre buhay probinsya, hindi nakapag-aral. Nais din nating matulungan. Ito po sila, tapat po itong mga tao na ito. Kahit hindi kami nakakita sa kanila, hindi man namin sila binabantayan. Kapag nagtrabaho po sila, talagang tatrabaho sila sa tamang oras kahit hindi sila binabantayan, at saka tapat po sila sa kanilang serbisyo. Kaya pinagkatiwalaan na po sila ng aming boss ng mahabang panahon. Ito, yung bukid na yan, sila ang nagtatrabaho dyan. Ayan, napakaluwang po yung bukid na yan. Hagdang palayan po ito. Papunta po yan doon sa dulo.
Unti-unting nanariwa na yung mga tanim na tubo dahil sa sunod-sunod na yung ulan. Yung Kanlaon Volcano, ayun, hindi na matanaw dahil sa makapal na, makapal na yung ulap na nakatabon sa kanya. Tingnan natin doon sa dulo. Ito, amoy ng amoy, kinikilala niya kung amo niya o amo niya o hindi. Nga! Nga! Ang ilap naman. Lapitan natin yung isa. Nga! Ewan ko kung mailap din ito. Hawakan natin. Ay, nagpapahawak siya. Ang bait niya. Ang bait niya. Inaamoy niya ako. Huwag ka manuwag ah. Mailap. Balikan natin sila. Ayan po, hanggang doon yan sa dulo, sa taas. Yung tataniman natin ng mais. Samantalang ito, yung pinag-iikan ng palay dito, yung similya nating tubo na bagong variety.